Sabi ko nga magbabay ka muna kay Ed.
Ano nangyari?
Ayan na, oh, ayan na. Babay na, babay. Wow!
Mag-propose ka na kaya?
Oh. Banatan mo na. Sige na.
So, ang chat po sa akin ni Veancy, guys. <laughs> Hindi ko alam kung yung bubulong ko ba. <laughs> so, ang chats po sa akin ni Veancy ay gusto na daw ni Eds mag-asawa.
Ayan, stop muna tayo dyan. <laughs> Grabe talaga yung tawa ni Kalinga Prito nung ano, nung sinabi niya yung bulong, yung chat daw sa kanya ni Veancy. Diba, doon sa intro ko, um, video yun ni Dr. Love. Sabi nila Dr. Love, tsaka ni Red Shane kay Kalinga Pedo, mag-propose ka na kaya? <laughs> Tapos dito naman sa bulong ni Kalingap Rab, tapos sabi ni Veancy daw, sabi daw sa kanya ni Edo, gusto niya nang mag-asawa.
Gusto na daw ni Eds mag-asawa, guys. Paano ba yan, guys? Anong ano bang anong mangyayari niyan, guys? Yan po yung bulong, no? Yung chat sa akin ni Veancy. Ay, legit po yan, guys. Legit po yan. Di po ako nabulong ng ano, ng walang ano, ebidensya. Nagpapaalam na sa future missus niya.
Number 12. 18 ka na, no?
Hindi, hindi po.
Ha? Ah.
17 pa lang po, minamadali niyo naman.
Ay, grabe. Kala ko talaga, ah, 18 na. Sayang. Pero sa bagay, um, isang taon na lang naman ang hihintayin ko eh.
Ay, ano po?
Isang taon para maging legal.
Legal. Ano pong legal?
Asawa ka na.
Mag-asawa.
Eh, sa gilid.
Yan, nag- sabi ko nga magbabay ka muna kay Ed.
Ano nangyari?
Ayan na, oh, ayan na. Babay na, babay. Wow! Nagbababay na. Yuhu!
Uy, agoy, agoy, parang bumalik ko pagkabata dok ah.
Agoy, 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 gusto ko maging mag-asawa uli.
Ang bako talaga yung maikot, pag-ikot at tingnan mo.
Ganda talaga ng lupa ni Veancy, oh. Pero mo, ang laki na ng kalsada, oh.
Siya bago?
Oh.
Kaso hindi magkatagal yan, eh, ano, dok kasi si Edge, ang lupa nasa Camambugan.
Ah, lilipat naman ako sa Camambugan.
Oh, lilipat sila dun eh, di.
Pababahayan pa ako ni Kalingap, sabi.
Oh.
Oh, ba? <laughs> Ayaw ako bahayan mga tao. <laughs> Tinanong ni Rap, oh, bahaga, bahayan natin si Doc Lab. Oh, press 1, press 2, sa ayaw.
Ay, wala, wala.
Press 2 lahat. <laughs> Pati ba naman sa babahay, kontrabida pa rin kayo sa buhay ko. Pero,
Pagkaya.
nag-vlog ka ba ngayon?
Hindi, may binayaran lang eh.
Binayaran?
Ayun, sa, sa lupa, sa kaso.
Ah, ano yung lupa mo? Binayaran mo?
Hmm, yun sa kabila.
Nila daw ni Beyonce, tatayo na.
Yung para sa inyo, ah, grabe si Beyonce, ang daming lupa ni Beyonce.
Saka may naasikaso ko yun sa ano, sa may, sa may, a- sa may amin din.
Wag kayo, wag na kayo magugulo. Nanggugulo kayo, magkakalupa na nga si Beyonce at si Edu.
Oo, yan.
Sabi, par, ano, personal na.
Di ba sabi mo, Eds, kagabi, ibang ibang level na ang EDCY ngayon.
Ah, ibang level na.
Mag-propose ka na kaya?
Ah, banatan mo na. Sige na.
Ano?
Baka magalit si Kalingap Rab.
ha?
Baka magalit si Kalingap Rab.
Bakit magagalit?
Naku, kita.
Eh, boto naman si...
Inuunahan natin eh.
Ha?
Eh, boto naman siya.
Inuunahan natin ang serye.
Nanahan natin si Rio nga.
Boto naman baga siya, Eds.
Boto ba ka? Ano?
And word work.
Mag, ano, mag-propose na nga. Sige.
Oh, propose na. Tapusin na natin to, Eds, para wala nang gulo.
Eh, si Ma'am, si Ma'am Ping, yung 3 3.6 million na gown ni nung daughter niya, ipapagamit na raw eh.
Tapos papatayan ka daw ng tuxedo.
Mukhang, mukhang magiging totoo yung pag, pangarap ni Ma'am Ping ah.
Improvido.
Pakasalan natin yan.
Ano, Eds? Payag ka na? Sige na.
Ay, the end na yan.
Ha?
The end na.
Hindi pa, kasi
Wala na, eh, kay pa- pakasalan ni si Ma'am Ping talaga eh. Talagang si Ma'am Ping ang may gusto eh.
Ayan mga kamamshi, inuurat ng mga k-boy si Kalinga Edu. Sabi ni, ano, sabi ni Dr. Love, mag-propose na daw. Sabi naman ng ating Edu, magde-end na yan kapag nag-propose na. <laughs> Ay, sus naman talaga ang ating Edu. Paaasawa na ba talaga? Kayo mga kalinga, anong masasabi nyo sa mga napanood natin? Talaga bang ang ating Edu is paaasawa na or mga biru-biruan lang? Ayan lang, thank you for watching. God bless you all and Jesus loves you.